Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay January four. Hello po, magandang umaga po sa ating lahat. Sa mga lucky followers natin na gising na dyan. Ako po ay gising na at syempre open na po uli ang ating store. Ayan. Madilim sa labas kasi po alas singko pa lang po ng madaling araw. Kaya apurahin po natin kasi i-upload na natin to para po sa ating mga lucky followers na mga nag-aabang po ng mga two-digit lucky numbers pag ganito pong oras, okay? Iko-congrats ko lang po yung mga napanalo po natin kahapon. Congratulations po sa mga two-digit lucky numbers winner. At eto na naman po ang two-digit lucky numbers natin. Araw-araw po iba po ating mga lucky numbers ha. Sa mga may gusto po dyan, alagaan nyo po ng three days bago nyo po bitawan or palitan. Sa mga natutulog dyan, gising na po mga kalaki. Baka ngayon po, ang swerte ay sa inyo po dumapo. Kaya eto na po mga kalaki. Tara, kung ready ka na, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na ang mga lucky numbers na gusto mo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan mga kalaki, nako, syempre, dapat mga kalaki, iinom muna ako ng tubig. Kaya lang, wala yung tubig ko, naiwanan ko dun sa may likod, sa kusina. Kaya hindi na ako iinom ng tubig. Kaya <laughs> tuloy-tuloy na po tayo mga kalaki. Two-digit lucky numbers mo, eto na po mga kalaki sa Isabela. seven twenty, Tuguegarao, fifteen, eight, Roxas, five, nine, Capiz, twenty-one, two, Bohol, thirteen eighteen, Bulacan, fifteen twenty, Baguio, six thirty, Bicol, twelve nine, Batangas, seven twenty-one, Bataan, thirteen four, Butuan, ten eleven, Benguet, seven four, Iloilo, twelve six, Leyte, nine tres, Samar, five twenty, Quezon City, three four, Pampanga, twelve five, Pangasinan, eighteen twenty-nine, La Union, thirteen six, Nueva Ecija, twenty twenty-six, Nueva Vizcaya, five thirty-one, Ilocos Sur, six nine, Ilocos Norte, two Gs, Masbate, thirteen twenty-two, Cebu, five sixteen, Aklan, eight eleven, Aurora, twenty twenty-one, Laguna, ten fourteen, Quezon, seven twenty-three, Olongapo, ten twenty-four, Parañaque, nine two, Manila, five thirty-two, Pasig, eighteen twenty-six, San Juan, seven thirty-four, Marikina, ten twelve, Tabuk, seventeen eleven, Romblon, fifteen thirty-five, Angono, one twenty, Montalban, five two, Antipolo, sixteen four, Taytay, seventeen five, Cainta, nine thirty-one, San Mateo, ten twenty-six, Davao, thirteen twenty-four, Tarlac, fourteen twenty-five, Quirino, four nineteen, Bacolod, twenty-one trenta, Cavite, siyete dos, Taguig, tres twenty-five, Mindoro, five disisiyete, Marinduque, quince twenty-six, Caloocan, one tres, Muntinlupa, dose catorce, Palawan, five trenta y sais, Zambales, siyete disinwebe. Ayan mga kalaki, putulin muna natin dyan ha, para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki na nagkalat dyan. Nako, dapat po mga kalaki ha, alam nyo na po ang mga fake account. Ito po, makinig po kayo. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nang nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan, mga fake account lahat yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hanapin nyo po ako, hindi po yan sasagot. Dapat makakausap nyo muna ako sa video call, ganyan no? Nagsasalita ako at kumakaway, nakakausap nyo ha. Kasi po yung iba, papakita lang daw yung picture ko, tapos sila nagsasalita, hindi po ako yan, mga fake account lahat yan. Kaya dapat mga kalaki ha, hindi nyo na ini-entertain yung mga yan. Ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin na may blue check na meron pong four hundred ninety thousand plus followers. At meron din pong Red Parunquin na merong four hundred ten thousand followers po sa Facebook. O, magkakalahating milyon na yan. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron ding Aris Gatchalian at Red Arnold Santos. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers at syempre po TikTok na meron pong four hundred forty-nine thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po papadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatay amo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Weteng. Pag sumali ka sa private consultation, iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Mali mo naman dito ka swerte, hindi ka palarin, dito ka manalo. Kaya subukan mo na ang private consultation. Okay? Sa mga sasali po mga kalaki, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng January, February at March. So, ano pang hinihintay mo? Baka nandito ang swerte mo mga kalaki. Subukan mo na ang aming private consultation. Okay? Araw-araw po may mga nananalo rito at nakapost po yan sa Facebook namin. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers. Ito na po sa Sam, ano to, sa Apayao. Ayan. Apayao sais catorce, Cotabato, twenty-six disisiyete, Binangonan, Gis trenta y dos, Morong, catorce twenty-nine. Ayun mga kalaki, ang mga two-digit lucky numbers, pwede niyo po yan i-rumble kung gusto nyo. Tayaan nyo po sa S T L, two D Lotto, National at Weteng, pwede po yan mga kalaki. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout-out time. Ayan. Shout-out po tayo sa Villamayor Family dyan po sa may ano to, Pozorrubio, Pangasinan. Shout out po sa mga Villamayor family dyan. Ayan, humihingi po sila ng two-digit lucky number sa weteng. Padadalan ko po kayo agad-agad. At syempre po sa ating pong mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan sa may, ano to? Okay, dyan po sa may Baler Aurora at sa may Maria Aurora. Shout out po dyan. Ayan, dalawa yan. Baler at Maria Aurora. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa ating mga tricycle driver dyan at jeepney driver. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at ng six forty-nine. Ayan po sila Kuya Nilo at sila Mang Damian. Papadalan ko po kayo. Okay, sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart pag nakita ko yan. Masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, at gusto ko po, alagaan niyo po ay ng three days bago niyo po bitawan or palitan. Ayan, ako po tatayarin ako mamaya. Kaya gising na mga kalaki, baka nandito na ang iyong swerte. Kunin mo na ang mga lucky numbers na magugustuhan mo at alagaan mo ng three days. Good luck mga kalaki, mananalo tayo. Claim it.